Mga lodi, lodi, lodi. Pag bibili kayo ng mga ganito, ito, pwede rin naman to, kaya lang hindi tumatagal. Pero ito ang bili nyo, yung original. Yan po yung original. Ito po kasing original na to, ah, yung sander na ganyan. Eh, nagtatrabaho mag-isa. Gusto niyo po makita? Nagtatrabaho po mag-isa yan. Nagtatrabaho po mag-isa. Tingnan niyo po mabuti, oh. Sindihan natin. Ayan po. Tingnan niyo po. Ayan po. Oops! Nagtatrabaho po mag-isa yan. Oh, tingnan niyo po. Gaano po kagaling yan, oh. Oh, oh. Nagtatrabaho po mag-isa yan. Oh, ayan po. Babalibag natin. Whoop! Nagtatrabaho po mag-isa yan, oh. Tingnan niyo. Oh. Hindi kayo mapapagod, oh. Ayan po. Oh. Yan po ang trabaho niya. Hindi kayo mapapagod kasi mabigat yan. Oh. Ayan po. Whoop! Hindi kayo mapapagod niyan. Labas mga basher. Oh, ha? Oh. Huwag niyo kakalimutan yung like. Oh, balibag nyo lang ang balibag. Oh. Yan. Kasi po ito original. Ito po local. Local. Ayan po yung local. Ito original. Yung may ganyan. Oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Nagtatrabaho siya mag-isa. Oh, tingnan niyo po. Whoop! Galing po, no? Oh, ha? Oh, ayan, oh. Labas mga basher. Oho, oho. Oh, ayan, oh. Nagtatrabaho po mag-isa yan, oh. Umiikot-ikot pa siya, oh. Isa pa. Oh, oh, tingnan niyo po. Oh, ha? Oh, ha? Gaganyan niyo lang yung kuryente para tatrabaho. Ayan po. Ayan, oh. Isa pa. Oo! Oh, tingnan po. Yan po, ibili nyo. Original po yan. Basta original, nagtatrabaho mag-isa, oh. Ayan po yung tatak niya, oh. Kita, oh. Ayan. Oh, sige po mga lodi, okay na.